Matapos ang pag-anunsyo ni Ai-Ai delas Alas tungkol sa kanyang paghihiwalay kay Gerald Sibayan, agad siyang naging paksa ng mga komentaryo at pambabatikos mula sa ilang netizens sa social media. Hindi nakaligtas si Ai-Ai sa mga mapanuring mata ng mga netizens na nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa mga personal na isyu ng komedyante, pati na rin sa kanyang suporta kay Angelica Yulo. Isa sa mga isyong tumatak sa publiko ay ang matinding suporta ni Ai-Ai kay Angelica Yulo sa gitna ng kontrobersya sa pagitan ng pamilya Yulo at ang kasintahan ni Carlos Yulo, na si Chloe San Jose. Matapos ang mga pahayag ni Ai-Ai na siya ay bahagi ng Team Nanay o mga taga-suporta ng ina, patuloy siyang naging vocal sa kanyang mga opinyon, partikular na ang pagtuligsa kay Chloe. Pinayuhan niya ang girlfriend ni Carlos Yulo na maghanap ng kanyang lugar at huminto sa pakikialam sa mga usapin ng pamilya ng kanyang boyfriend. Dahil dito, nagbigay ng kanilang mga opinyon ang ilang mga netizens na ikinakabit ang nangyaring paghihiwalay ni Ai-Ai kay Gerald sa mga pahayag na kanyang inilabas tungkol kay Chloe at sa mga isyu ng pamilya Yulo. Ayon sa mga komentaryo, tila may koneksyon daw ang nangyaring breakup ni Ai-Ai sa kanyang pagiging pakialamera o masyadong nakikialam sa mga personal na usapin ng iba. Sa isang komento, isang netizen ang nagsabi ng, "Kaya pala pakialamera kasi magulo na sila." Ang komentong ito ay naglalaman ng pag-aakalang ang pagiging masyadong pakikialam ni Ai-Ai sa mga isyu ng ibang tao ay maaaring isang dahilan kung bakit siya rin mismo ay dumaan sa personal na problema. Ang mga ganitong komento ay nagpapakita ng pananaw ng ibang tao na sa kabila ng kanyang pagiging vocal sa mga opinyon, ang buhay ni Ai-Ai ay hindi rin nakaligtas sa pagsubok. May isa ring netizen na nagsabi ng, "Bitter ba siya kasi siya yung ginatasan compared sa ina-accuse niyang nanggagatas, haha." Ang komento na ito ay nagmumungkahi na ang paghihiwalay ni Ai-Ai ay isang uri ng karma, at iniuugnay ito sa mga pahayag na kanyang ginawa tungkol kay Chloe San Jose. Dito, inakusahan si Ai-Ai na masyadong kritikal sa ibang tao, kaya't ang mga pagsubok sa kanyang sariling buhay ay tinawag na bunga ng mga ginugol niyang pahayag. Higit pa rito, may isang netizen din na nagkomento ng, "Kaya siguro gigil din kay Chloe kasi masalimuot na ang marriage life. Karma lang din talaga." Ayon dito, maaaring naiinis si Ai-Ai kay Chloe dahil sa mga problema sa kanyang sariling buhay mag-asawa, at ito raw ay isang uri ng karma na bumabalik sa kanya.
Iniuugnay ng netizen ang mga personal na pagsubok ni Ai-Ai sa kanyang mga pahayag kay Chloe at sa nangyaring breakup nila ni Gerald, na isang paminsan-minsan na reaksyon na nangyayari sa mga taong may kasamang negatibong opinyon sa ibang tao. Sa kabila ng mga negatibong komento, hindi rin nawawala ang mga taga-suporta ni Ai-Ai, na patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta sa komedyante sa kabila ng mga personal na pagsubok na kanyang dinaranas. Maraming tao ang nagsasabi na ang buhay ng isang tao ay hindi laging makakamtan ayon sa inaasahan, at sa bawat hakbang sa buhay, may mga pagkatalo at tagumpay na kasama. Gayunpaman, ang mga ganitong usapin ay patunay na ang mga personalidad sa showbiz, tulad ni Ai-Ai, ay hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng publiko at sa mga opinyon ng netizens. Ano ang sa inyo sa balitang ito?